Number ten. Nausok na bayan ng Centralia, Pennsylvania. Ang bayan ng Centralia sa Pennsylvania ay tila galing sa isang bangungot. Noong nineteen sixty-two, sinubukang sunugin ang basura sa isang abandonadong minahan ng karbon, ngunit nagdulot ito ng apoy na lumaganap sa ilalim ng lupa at patuloy na nagliliyab hanggang ngayon. Habang lumalawak ang apoy, uminit ang lupa sa ilang bahagi ng bayan, umabot sa higit four hundred degrees Celsius at naglabasan ang mga nakalalasong usok mula sa mga bitak ng lupa. Isa itong trahedyang nagpabagsak sa kabuuan ng komunidad. May mga bahay na gumuho, mga kalsadang lumubog, at mga bata na muntik nang mamatay matapos mahulog sa biglaang lumitaw na butas sa lupa. Dahil sa patuloy na panganib, inilikas ang karamihan sa mga residente noong dekada otenta at tuluyang isinara ng pamahalaan ang bayan. Sa kabila ng mga babala, naging kilala pa rin ang Centralia bilang ghost town na dinarayo ng mga usisero. Ipinasara na rin ang sikat na Graffiti Highway upang mapigilan ang mga bisita. Ayon sa mga eksperto, maaaring magpatuloy ang apoy sa ilalim ng lupa sa loob ng dalawampu't tumidang pang taon, patunay sa kapabayaan ng tao at pangmatagalang epekto nito sa kalikasan at pamayanan. Number nine. Bayan ng mga nawalang pamilya, Dudleytown, U S A. Ang Dudleytown sa Connecticut ay tinaguriang pinakamalungkot at pinakasumpang bayan sa Amerika. Itinatag ito noong seventeen forty-seven ng pamilyang Dudley na pinaniniwalaang may dalang sumpa pa mula sa Inglaterra, matapos mapugutan ng ulo ang ninuno nilang si Edmund Dudley. Mula noon, sunod-sunod ang kababalaghang nangyari sa maliit na pamayanang ito. Mga pagpatay, kabaliwan, biglaang pagkawala ng mga residente at mga sinasabing halimaw na lumilitaw mula sa kagubatan tuwing gabi. Sa rurok ng kababalaghan, isa-isang lumayas ang mga pamilya hanggang tuluyang mabura ang bayan sa mapa pagsapit ng nineteen hundreds. Ngayon, tanging mga batong pundasyon na lamang ang natitira, napapalibutan ng madilim at masukal na gubat. Sarado na ito sa publiko at pagmamay-ari ng pribadong organisasyon, ngunit pinupuntahan pa rin ito ng mga paranormal investigator at mga naghahanap ng multo. Patuloy na bumabalik ang mga kwento ng misteryosong paglamig ng hangin, mga bulong sa dilim, at biglaang pagkawala ng signal sa mga gadget. Parang may kung anong hindi matahimik sa lugar na ito.
Number eight. Bayang binalot ng landslide, Craco, Italia. Ang Craco ay isang makasaysayang bayan sa tuktok ng burol sa Italia, na tila hinugot mula sa isang lumang pelikula. Sa kabila ng mga digmaan, salot at iba't ibang pagsubok na dinanas ng mga mamamayan nito sa loob ng maraming siglo, nanatili ang bayan hanggang sa kalikasan na mismo ang tumapos sa kanilang pananatili. Dahil sa malambot at hindi matibay na lupa sa ilalim ng Craco, unti-unti itong nilamon ng mga pagguho ng lupa. Noong nineteen sixty-three, isang matinding landslide ang sumira sa buong bayan kasunod ng malalakas na pag-ulan, dahilan upang lumikas ang mga residente patungo sa isang bagong komunidad. Sa kabila ng pagkatiwangwang, nananatiling tanyag ang Craco sa mga turista at filmmakers. Ginamit na itong lokasyon sa ilang kilalang pelikula, kabilang na ang isang James Bond film dahil sa kakaibang ganda at madramang tanawin ng mga guho. Bagamat mapanganib na dahil sa mga gusaling maaaring gumuho anumang oras, patuloy pa ring dinarayo ang Craco bilang paalala ng kung gaano kabagsik ang kalikasan at kung paanong minsan, kahit ang pinakamatatatag ay kayang gibain ng panahon. Number seven. Multong Nayon ng Kayakoy. Turkiya. Ang Kayakoy ay isang dating masiglang nayon sa Turkiya na pinaninirahan ng mahigit anim na libong Greek Orthodox Christians. Sa loob ng maraming taon, kapayapaan at pagkakaibigan ang namayani sa pagitan ng mga Griego at mga Muslim sa lugar. Magkatuwang sila sa mga pista, tulungan sa panahon ng sakuna at ang mga batay sama-samang naglalaro sa makikitid na lansangan. Ngunit noong nineteen twenty-three, biglang gumuho ang lahat sa ilalim ng Treaty of Lausanne, isang kasunduang nag-utos ng sapilitang palitan ng populasyon sa pagitan ng Greece at Turkey. Sa loob lamang ng ilang araw, napilitang lisanin ng mga Griego ang kanilang mga tahanan, habang ang mga Muslim na pinalikas mula sa Greece ay dinala ron. Subalit hindi rin nagtagal ang mga bagong residente. Hindi akma sa kanilang pamumuhay ang mga batot konkretong tahanan. Kaya't naiwan ang buong nayon na tila rebulto ng isang trahedyang politikal. Ngayon, makikita pa rin ang mahigit limang limutang abandonadong bahay at mga guho ng simbahan. Ginawang museo ang lugar ng pamahalaan upang mapreserba ang alaala ng isang masayang pamayanang winasak ng kasaysayan. Number six. Islang gawa sa labi ng pagod, Hashima, Hapon. Ang Hashima Island, kilala rin bilang Battleship Island dahil sa hugis nitong kahawig ng barkong pandigma, ay dating tirahan ng higit five thousand katao sa maliit na sukat na six point three ektarya.
Itinayo ito upang pagkuhanan ng karbon noong panahon ng industrialisasyon sa Japan. Sa loob ng maraming dekada, naging sentro ito ng minahan ng karbon at kabuhayan ng libo-libong manggagawa, kabilang na ang mga sapilitang pinagtatrabaho noong ikalawang digmaang pandaigdig. Naging sagisag ito ng kasipagan, tibay ng loob at modernisasyon ng bansa. May mga paaralan, ospital, sinehan at pamilihan sa mismong isla, isang buong komunidad sa gitna ng dagat. Ngunit nang tuluyang pinili ng Japan ang langis kaysa karbon, mabilis ding naabandona ang isla. Halos sabay-sabay na nilisan ng mga residente ang lugar, iniwang parang frozen in time ang lahat. Sa kasalukuyan, nakatayo pa rin ang lumang mga gusali, ngunit unti-unti nang bumibigay sa kalikasan. Bagamat bahagi na ito ng UNESCO World Heritage Site, limitado lamang ang maaaring puntahan sa isla dahil sa panganib ng pagbagsak ng mga estruktura. Sa gitna ng katahimikan nito ngayon, nananatili ang Hashima bilang isang paalala ng pag-unlad na biglang pinutol ng pagbabago ng panahon. Number five. Lungsod ng Dalawang Sumpa, Bhangarh, India. Ang Bhangarh sa India ay may masalimuot at nakakatindig balahibong kasaysayan. Itinuturing na pinakahunting lugar sa buong bansa. Ipinatutupad pa rin ang batas na nagbabawal sa sinumang pumasok doon mula takip-silim hanggang madaling araw. Ayon sa alamat, dalawang magkahiwalay na sumpa ang bumalot sa bayan, isa mula sa isang ermitanyo na nagbabala laban sa pagtatayo ng palasyo na may aninong tatama sa kanyang lugar, at isa pa mula sa isang mangkukulam na nabigo sa kanyang tangkang mapasunod ang prinsesa sa pamamagitan ng mahika negra. Nang mamatay ang prinsesa at ang mangkukulam, sinasabing kasabay din itong nawala ang kasiglahan ng buong lungsod. Mula noon, nagmistulang bangungot ang Bhangarh. Umalis ang lahat ng mga naninirahan at hindi na muling bumalik. Hanggang ngayon, ayaw magpatayo ng bubong ang mga tao sa mga karatig na lugar dahil sinasabing bigla itong bumabagsak ng walang paliwanag. Malamig ang hangin sa paligid kahit sa init ng araw at may mga ulat ng misteryosong ingay, bulong at pakiramdam ng matinding presensya kapag sinubukang pasukin ito sa gabi. Bantay sarado ito ng mga armadong gwardiya at hindi lamang dahil sa batas, kundi dahil na rin sa matinding takot ng mga tao sa hiwaga ng Bhangarh.
Number four. Islang sanhi ng libu-libong kamatayan, Poveglia, Italia. Ang Poveglia ay isang maliit na isla malapit sa Venice, Italia, na may kadiliman sa kasaysayan nito na mahirap pantayan. Noong ikatapon na siglo, ginamit ito bilang quarantine island ng mga pasyenteng may salot, isang huling hantungan para sa higit isang libong katao. Hindi na sila nakabalik sa mainland. Ang kanilang mga katawan ay sinunog at ang kanilang aboy pinaghalo sa mismong lupa ng isla, kaya't sinasabing halos kalahating bahagi ng isla ay binubuo ng labi ng tao. Mula rito, lumaganap ang paniniwalang isinumpa na ang lupaing ito pinamumugaran ng mga kaluluwang hindi matahimik. Hindi natapos doon ang kasaysayan ng lagim. Pagsapit ng nineteen twenty-two, ginawang ospital para sa mga may sakit sa pag-iisip ang natitirang gusali sa isla. Ayon sa alamat, isang malupit na doktor ang nagsagawa ng mga mapang-abusong eksperimento sa kanyang mga pasyente at kalaunan ay tumalon mula sa tore ng ospital. Pinaniniwalaang sinaniban siya ng mga espiritu. Mula nang isara ang ospital noong isang libo siyam na raan at anim na put walo, nanatiling abandonado ang isla at ipinagbawal ang paglapit dito. Kamakailan lang, sinimulan ng ilang residente ng Venice na gawing parke ang isla, subalit marami pa rin ang naniniwala, may bahagi ng Poveglia na hindi kailanman maaari pag-aari ng buhay. Number three. Pinakamapanganib na bayan ng amianto, Wittenoom, Australia. Ang Wittenoom ay minsang naging pangunahing taga-supply ng blue asbestos sa Australia, isang uri ng amianto na itinuturing ngayon bilang pinakanakamamatay. Mula nineteen forties hanggang nineteen sixty-six, tinirhan ito ng halos dalawang-dalawang katao na walang kamalay-malay sa panganib na dala ng alikabok mula sa minahan. Ang nakalalasong mineral ay ginagamit sa mga palaruan, golf course at maging sa runway ng paliparan. Sa paglipas ng panahon, higit dalawang-dalawang katao mula sa lugar ang nasawi sa kanser at iba pang sakit na dulot ng amianto dahil sa lawak ng kontaminasyon. Tuluyan nang binura sa mapa ang Wittenoom noong twenty twenty-two. Demolisyon ang naging tugon ng pamahalaan. Lahat ng gusali ay giniba at isinara ang mga kalsadang papasok. May mga babala sa paligid. Kahit panandaliang pagbisita ay maaaring nakamamatay. Sa kabila ng lahat, may mga kumpanya pa rin ang gustong bumalik upang magmina. Ngunit tinututulan ito ng mga katutubong may-ari ng lupa na hindi na makabalik sa sarili nilang lupain.
Ang Wittenoom ay nananatiling isa sa mga pinakamalinaw na halimbawa ng kasakiman ng industriya at kapabayaan ng gobyerno sa kaligtasan ng mamamayan. Number two. Lungsod na nilamon abo, Plymouth, Montserrat. Ang Plymouth ay dating kabisera ng Montserrat, isang isla sa Caribbean, at natatangi sa pagiging tanging capital city sa buong mundo na opisyal ng inabandona. Sa loob ng maraming taon, tahimik at payapa ang buhay dito hanggang noong Hulyo nineteen ninety-five, biglang nagising ang matagal ng tulog na bulkan, ang Soufriere Hills. Mula roon, sunod-sunod ang pagputok ng bulkan, naglabas ng makakapal na abo at nagbuga ng nakakapasong lahar na tumabon sa karamihan ng lungsod. Noong nineteen ninety-seven, higit forty porsyento ng Plymouth ang tuluyang nalibing sa abo at debris, at pinilit lumikas ang karamihan sa populasyon patungo sa ibang bansa tulad ng United Kingdom. Ang dating abalang lungsod ay ngayoy isang multong lugar. Mga gusaling nakasilip ang mga tuktok mula sa natuyong laba, mga daanang hindi na matukoy, at usok na paminsang sumisingaw mula sa mga guho. Ipinagbawal ng pamahalaan ang pagpasok sa mismong lungsod, bagamat pinapayagan ang limitadong guided tours mula sa malalayong viewpoint. Sa kabila ng malagim na nakaraan, ang Montserrat ay patuloy na bumabangon at nagtayo na ng bagong kabisera sa hilagang bahagi ng isla. Ngunit ang bangungot ng Plymouth ay mananatiling buhay sa alaala ng mga taong nasaksihan ang puot ng isang bulkan. Number one. Bayang naiwan ng panahon, Pripyat, Ukraine. Ang Pripyat ay isang makabagong lungsod ng Soviet Union na itinayo noong nineteen seventies upang maging tirahan ng mga manggagawa ng Chernobyl Nuclear Power Plant. Bago ang sakuna, ito ay tahanan ng halos fifty thousand katao at maituturing na modelo ng urbanisasyon. May sariling paaralan, ospital, sinehan at isang iconic na Ferris wheel. Ngunit noong Abril twenty-six, nineteen eighty-six, sumabog ang reactor number four ng planta, nagdulot ng pinakamatinding nuclear disaster sa kasaysayan at sapilitang inilikas ang buong populasyon sa loob ng ilang oras. Pinangakuan silang makakabalik matapos ang tatlong araw, ngunit hindi na ito nangyari kailanman. Mula noon, nanatiling nakatiwangwang ang Pripyat, isang frozen moment sa kasaysayan. Ang mga laruan sa mga silid-aralan, mga libro sa mesa, at mga gas mask sa sahig ay nananatiling saksi sa biglaang pagkawala ng buhay. Sa kabila ng matinding radiation at panganib, patuloy itong dinarayo ng mga turista at dokumentarista. Subalit mas naging delikado pa ang lugar nang salakayin ito ng mga sundalong Ruso noong twenty twenty-two.
At mas lalo pang nadagdagan ang pinsala matapos tamaan ng drone ang protective shelter ng reaktor noong twenty twenty-five. Sa kabila ng panganib, si Pripyat ay hindi lamang isang ghost town. Isa itong paalala ng kahinaan ng tao sa harap ng teknolohiya at ng mga desisyong may pangmatagalang epekto.